Hi guys! Relate ba kayo na maglalaba kayo ng carpet ng ganyan? At alam nyo ba, yung dalawa dyan ay hindi sa amin. Relate ba kayo na pinapalaba yung carpet ng kapatid niya sa akin? Kasi daw may tubig dito at malaki yung brown. Ay nako, wala naman ako magagawa kundi sundin lang sila. Siyempre trabaho yan, alangan naman tumanggi tayo. Pero minsan nakakapagod na talaga. Minsan naiiyak na lang ako. Pero kaya ko pa naman. Ganyan dito sa amo ko. Sinasabi ko na nga ba nung gabi na yon, alam mo, tinanong niya ako. Sabi niya kung maglalaba ako ng carpet. Tapos pinuri na niya na ako ng pinuri. Tapos kinaumagahan, nagulat ako. May kumakatok sa pintuan. Nung pala yung dalawang carpet, papalabhan sa akin. Kaya instead na dalawang carpet ang lalabhan ko, naging apat na ang carpet ang nilalabhan ko. Napakabigat pa naman yan. Ay nako, tapos hindi man lamang magbigay ng pangmerienda. Okay lang sana kung magbigay kahit konti, pero wala eh. Shukran, shukran lang dito. Ganyan talaga ang buhay. Shukran, shukran, tapos habibti, ganyan. Ganyan lang sila pag nag-utos. Satura, habibti, shukran. Ay, buhay. Ang bigat kaya niyan, sobrang bigat niyan pag naano. Pag wala pa siya, hindi pa siya nalalabhan, magaan pa. Pero once na nalagyan na ng tubig, napakabigat na, kaya hinihila ko na lang siya. Salamat, natapos din. Ayan o, apat na carpet yan. Ito pinakamabigat. Pinakamalaki. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dalawa lang sa amin dyan. Yung dalawa, libre. Libre! Sa kapatid niya yung dalawa. O, diba? Tapos, lilinisin na natin yung ating. Hinihingal ako, sobrang bigat ng carpet. Yan, lilinisin na natin yan dyan. Okay, tapos kakain na ako. Hindi pa ako kumakain. Bye muna guys.